Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ating binalikan itong Ulas Viaduct Project, itong sa ramp or landing site nila dito sa kanilang flyover na ginagawa dito. Ating i-update naman kayo kung kumusta na ba dito kasi last nag-update tayo, narinig natin dito is wala daw itong budget nasa twenty twenty-five. Pero sa nakita natin dito ngayon sa pag-update natin is dumami yung mga trabante dito eh. From M A A na construction doon sa flyover, lumipat sila dito sa Ulas Viaduct Project. Itong mga trabante kasi patapos na kasi doon na project, dito sila magpupokus dito na area kasi may mga poste pa tatayuin dito, mga lima o lima o anim na poste pa ang gagawin dito sa may Ulas Viaduct. Kasi ang gagawin dito is eighteen na poste, eighteen pair. Ang gagawin dito is parang may kulang pa sila na lima. Kaya nag-focus sila ngayon dito is para makumpleto itong mga poste na gagawin dito sa landing site dito sa Ulas Viaduct. Ito yung latest update natin. Yan, let's go! Yan mga kabarkads, galing tayo sa Coastal Road of Davao, lumabas tayo dito sa Talomo proper. Kasi dito talaga dadaan itong Ulas Viaduct. Yan, may mga expansion na dito, nakikita natin may iba na dito, naka four lanes na. Marami ding nademolish dito na lugar itong sa Talomo proper. Tuloy-tuloy yung trabaho nila dito kahit dandahan kasi may iba dito is babayaran pa kasi natamaan sa expansion sa kalsada. Yan o, dito four lanes na dito. May iba is wala pa, katulad dyan o. Wala pa, hindi pa dito kailangan, hindi pa siguro nabayaran ito. Kailangan pa yan ng drainage system at mga demolition pa dyan na natamaan sa project. Pero may iba dito is naka four lanes na. Yan, malaki-laki pala talaga ang trabahuin dito sa expansion. Ito yung paliko na papunta sa Ulas Viaduct, itong Exodus na gasolinahan. Yan, dito tayo dadaan kasi ito yung papunta sa project sites dito sa Ulas Viaduct. Yan, o, kita natin dito is malapad na yung kalsada dito. May mga portion din dito na hindi pa four lanes. Yan, uh, kailangan pa, katulad dito, may mga kailangan pang i-demolish dito. Siguro hindi pa yan nabayaran. Yan, pero tuloy-tuloy yung trabaho nila dito kahit dandahan, may trabaho pa rin sila tuloy-tuloy. Katulad dito na area, nagbabaon ng mga im-, imburnal itong backhoe para maging four lanes na dito na area na gagawin. Yan, meron din na portion dito. Yan o, ito pa na hindi pa oh. Siguro wala pa ito nabayaran para mag sa harap niya is may buhos na dito lang sa kabila. Sa right side natin is malaki pa yung trabaho. Ito na yung end sa sa simento kasi papunta na tayo dito sa Ulas Viaduct talaga. Itong project sa na gagawin papunta dito sa Davao Coastal Road. Yan, ito yung crossing na madaanan talaga natin. Yan, itong crossing na old road. Yan, ito matatamaan pa ito. Ito siguro nabayaran na ito. Kasi natamaan yan sa project. Ito, itong isa na ito, parang hindi na natamaan ito kasi pa dito sa kabila dadaan ang ang kalsada, ang flyover eh, yan, oh. Malapit na tayo dito sa project sa sa Viaduct. Yan, oh, makikita na natin yung mga drilling machine kasi dito bababa yung Viaduct project talaga papunta ng Davao Coastal Road. Ito yung update natin yan. Let's go! Yan, mga workers, good morning. Yan, mga workers, nandito tayo sa Ulas Viaduct. Itong project dito. Yan, binisita natin ito ngayon. Kung kumusta na ba itong project dito. Ito yung landing site o ramp na gagawin. Yan, oh, dito siya bababa. Ang um, kung dito baba, yung may may boring machine, yan yung abutment na para mag-drilling sila ng ng tatlo dyan para sa abutment. Ito yung ika nineteen, ah, eighteen. Ano, may mga kwan, ito yung ika eighteen. Tapos doon yung abutment pababa.
Tapos ito yung ika seventeen, yan. Last nagkuha natin is gin-, ginawan pa ito ng backhoe. Ngayon is magmamating na sila dito. Yan, ginawa na ng tubig. Yan, tubig dito. Yan, nagsimula na sila magmating dyan. Tugay na lugos, padaka na. Ha? Magmating na mo diya. Yan, ginawa na ng tubig para magmamating sila dito. Yan, pagkatapos nila dyan, uh, tayuan na dito, ito na naman hukayin nila uh, portion. Yan. Tuloy-tuloy pa yung trabaho nila dito sa Ulas. Ito yung landing site. Doon sa kabila is pupuntahan natin doon kung kumusta na ba yung mga girder na nalagay doon. Yan, yun, yun yung prepare nila na mga kuha na, mga poste. Yan, yan na yung waiting na poste dyan na ilalagay nila dito. Yan, sabi ni Busing, uh, kausap natin is nagawa sila ng banghouse dyan. No? Galing yan sila sa M A A. Yung project sa may M A A uh, flyover, lumipat sila dito kasi malayo na magpunta-punta pa sila dito. Kasi dito na yung focus nila na trabaho kasi doon sa M A A is railings na lang yung kulang. Yan, at saka yung expansion sa giliran doon, sa widening. Dito sila magpo-focus ngayon, itong landing site, itong ramp, babaan ng, ng Ulas Viaduct. Yan, nagtatanggal na ng tubig kasi magmamating na sila dyan para magtayo ng poste. At saka doon, doon may backhoe na isa. Yan, maggagawa na yun ng poste sila dyan para mabuo na itong poste dito sa Ulas Viaduct. Yan, itong tinatayuan natin, ito yung ika eighteen. Tapos abutment. Yan, update-update lang natin ito mga kawikids, itong project dito sa Ulas Viaduct. Tuloy-tuloy pa yung trabaho nila dito, hindi talaga nag-stop ito. Kasi narinig natin, i-stop na daw ito kasi walang budget sa twenty twenty-five. Yan, ngayon is tuloy-tuloy pa yung trabaho. Nakausap natin si Busing. Is tuloy-tuloy pa yung trabaho nila dito. Kaya lumipat sila dito itong mga trabante galing sa M A A.
Flyover. Lumipat sila dito para dito sila mag-focus. Yan, ito yung ramp, yung landing site papunta ng Davao Coastal Road. Yan, doon sa kabila, eh, pa-part two na lang natin. Titingnan natin doon kung anong development doon sa kabila kasi mga girder at may poste din gagawin doon. So, mga kabalikas, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.